At dalawang lalaki na sangkot sa tangkang pagnanakaw sa convenience store sa Tuy, Batangas, arestado. D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express.
Arestado ang dalawang lalaki na sangkot sa tangkang pagnanakaw sa isang convenience store sa Barangay Rilo, Tuy, Batangas. Kinilala ang mga sospek na sina Jelio, trenta'y kwatro anyos, at Edward, trenta'y siyete anyos. Kapwa sila tubong Pampanga pero kasalukuyang nanan- naninirahan sa Barangay Lumbangan, Nasugbu, Batangas. Ayon sa Tuy Municipal Police Station, Oktubre diyes nang isagawa ang follow-up at, at hot pursuit operation laban sa mga sospek matapos ang nasabing attempted robbery. Nakita umano ang dalawa na pagala-gala malapit sa isang convenience store sa Barangay Luna, Tuy, dahilan para agad silang sitahin ng mga pulis. Sa isinagawang stop and frisk, nakuha kay Jelio ang isang kalibre trenta'y otso revolver na may anim na bala, habang sa sling bag naman ni Edward ay nadiskubre ang isa pang kalibre trenta'y otso revolver na walang serial number at may apat na bala. Nabigo ang dalawa na magpakita ng mga dokumentong nagpapatunay ng legal na pagmamayari ng naturang mga baril. Dahil dito, parehong sinampahan ng kaso ang mga sospek sa paglabag sa Republic Act one zero five nine one o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sa ngayon ay nakakulong na ang dalawa sa Tuy Municipal Police Station habang patuloy ang investigasyon. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibes.